Mapapansin niyo po, ang gandang lalaki talaga ni Kuya Bob Marley. Lalo nung nagupitan siya, maliwalas yung mukha niya. Kaya mo yung One Day?
Ha?
Kuya John? One day, one day. Anong paborito ni Kuya John na kanta? Uy, kakanta na yan. Sharon Cuneta pala paborito mo ah. Nakakalata na ako Kuya John ah. Yun, good morning, good morning mga kababayan. Kung update kay Kuya Bob Marley. Po siya, second day niya na, no? So, ito, pinaghanda agad siya ni Kuya JC. Umagang umaga, alas 6 ng umaga, gising na sila. Nandito na siya sa gilid. Mahilig siyang pumunta sa mga gilid-gilid. So, thank you Kuya JC. Mamaya po maliligo na siya, magbibihis na. So, makikita niyo po, nung nakaraan ayaw niyang kumain at sinusubuan siya. Ayaw niya kumain pag hindi siya sinusubuan ni Daddy Frankie at ni Kuya JC. Ngayon po, kumakain na siya mag-isa. Laki ng pagbabago niya buhat nung nagupitan siya at napaliguan at napakain na siya, nabubusog na kasi yung tiyan niya.
Ngayon po morning, so bumili ng biskwit ang Daddy Frankie para sa lahat. Para kay Ate Marcel, Ate Elisa, at kay Bandam kasi mahilig sila sa tinapay. Ngayon mga kababayan, ito yung update kay Kuya John Viloria. Tag nila ay Kuya Bob Marley. Yan po, yung update natin mga kababayan ngayong umaga. Sa prayers ninyo po, malaking tulong po ito para sa kanilang makatulong para sa kanilang maagang paggaling. No? Sa pamamagitan din po ng pag-share ninyo ng ating mga video, mas makakatulong po tayo. Tulad po nito, malaking bagay po yung naitutulong ng Daddy Frankie dahil sa pag-share ninyo, nakikita ng mga kamag-anak nila yung mga matagal na nilang kamag-anak na nawawala. Mapapansin niyo po, ang gandang lalaki talaga ni Kuya Bob Marley. Lalo nung nagupitan siya, maliwalas yung mukha niya. Tulad ni Bandam, nung una po, payat-payat pa yon. Ngayon po, sobrang taba na niya. Makita niyo, ilang linggo pa lang to, magkakaroon na to ng laman-laman dahil lumalakas silang kumain. Ayun. Ay, tinapon niya. Ay, dumura pa siya. Yun po yung ano nila, no? Hindi natin ma-control. Biglang pag ano nila, pagwawala. Tinapon niya yung pagkain. Ayun. Wala na. Sayang. Pero busog na po siya. Kuya Bob! Kuya Bob Marley! Okay ka lang? Anong totoong pangalan mo po? Junjun. Ano ang apelyido niya?
Gloria.
Viloria. Ilang taon na si Kuya Junjun?
17.
17. Saan siya probinsya nang galing?
Bulacan.
Bulacan. Ano pangalan ng nanay?
Teresa.
Lisa?
Teresita.
Ah, Teresita. Pangalan ng tatay?
Gloria.
Ha?
Gloria.
Teresita Viloria. Ang pangalan ng tatay?
Gloria.
Ha?
Pipito.
Pipito. Pipito Viloria. Anong address ng tatay? Saan nakatira si tatay?
Nasa magulang pa yun.
Ha?
Sa magulang.
Nasa magulang pa. Saan yon?
Sa Yan, Mos, Tagamasin,
Saan po?
Ramos,
Ramos? Ramos Street.
Taga Ramos,
Saan yun? Anong lugar po yun?
Ramos tayo ng Ladisaba,
Ha? Samar?
Taga Ladisaba.
Taga Samar? Malayo pala. Naalala mo sila? Kapatid mo?
Kamusta?
No, no. Marami. Kunti na lang po, no? Maalis na yung mga balakubak. Hindi po, unti-unti nawawala. Sa araw-araw lang siya maligo. Kuya Jun, sabi nila magaling ka daw kumanta. Sampulan mo nga kami. Ha? Sample nga. Anong kanta ang paborito ni Kuya Jun? Ang ganda ng boses ni Kuya Jun. Unti-unting lumalakas na. Kaya mo yung One Day? Kuya Jun? One day, one day. Tuloy mo, Kuya Jess.
One day, isang araw. <laughs> Yung kumakanta na.
Ay, kumakanta. You love like just say one day. Uy, kumakanta na talaga si Kuya Jun, ah.
Hindi ka kumakanta ka, Kuya John?
Hi, good morning.
Kumakanta ka, Kuya John? Ay, di na.
Ay, kumakanta daw siya. Ha? Anong paborito ni Kuya Jun na kanta? Uy, kakanta na yan.
Sharon, kantang kanta niya, Sharon.
Ha? Anong kanta?
Sharon.
Sharon!
Sharon, kumanta.
Sharon pala yung paborito niya. Anong kanta ang paborito ni Sharon? Ha? Anong paborito ni Sharon na kanta?
Hindi ko alam yun. Walang Sharon.
Sharon Cuneta pala paborito mo, ah. Nakakalata na ako kayo dyan, ah. Lalalalalalala.
So, maaga po lumabas si Kuya Jun dito sa kusina. So, open area naman po ito mga kababayan. Hindi po ito nilalaklak po namin tuwing gabi dahil maaga nga po sila lumalabas. Pero kumakanta-kanta si Kuya Jun, bumubulong-bulong lang siya dyan sa ano, hindi lang naririnig ng maayos. So yun mga kababayan, ang hiling ng Daddy Frankie po ay makita ng kamag-anak itong video to at ma-share po natin para matunton na po natin, mahanap na yung mga kamag-anak niya. Isang share niyo po mga kababayan, napakalaking tulong po ito para muli nating mapagtagpo ang mga magkamag-anak na matagal nang hindi na kita, matagal nang nawawala na kanilang hinahanap. At sana po ay patuloy po natin suporta ng Daddy Frankie at sama rin po natin sa prayer natin ang mga katulad nila na nawawala sa sarili, no? So mga kababayan, maraming maraming salamat po. Have a nice day everyone.